うん。甘いもん好きだったね。
Opo.
McDo time. Daijoubu ka? Mite, chotto matte. Hi guys, ayan dito tayo titingin ng ano, ng gamit sa pangbasak ba. Meron daw dito eh, may mga aircon, meron din ano, water pump. Kaya tingin tayo guys. Ayan. So yan guys, meron dito yung ganito yung mga shop. Ayan, nakahanap yung asawa ko ng ano dito, pang ano.
これ。これが、取り付けはできますね。
Tingin tayo ng mga ano, para silang mga antik dito, mga antik yung mga parang paninda nila. Kaya maghahanap tayo dito guys ng ano. Ang cute naman ito. <laughs> Pang ano. Ang cute guys, oh. Wallet. So maghahanap tayo dito ng water pump. Kasi yung iba dito guys, mga water pump nila dito. Dito nakabili kasi yung kaibigan ko ng ano eh, ng water pump, tapos dinala nila sa Cebu. Kaya maghanap din tayo. Ayan. Parang mga antik sila dito, oh guys, oh. Gamit ng ano. Parang gamit ng mga, mayroon pa silang mga sutra. May parang Panginoon. Ito Panginoon ng Thai. Iba-iba. Ito naman, oh guys. Uy, laki ng banga, oh.
Ang mga antik nila dito, oh. Ang ganda ng ano, oh, mga collection nila guys, oh. Ganda, oh. Mga collection nila yan. Ayan guys, ang mga gamit dito ng basak. Mga pambasak na gamit. So, ayan. Ayan, may nakita tayo dito na mga gamit, oh. Pang ito yata. Pang ano yata yan sa tubig, eh. Tapos ito, hindi ko alam tong malaki na to. Ito guys, may generator. Sus, ang bigat naman yan ipadala sa Pilipinas, oy. Yan, oh. Mayroon good sa Pilipinas guys. Kaya lang, syempre, kung mura naman dito. Diba? Ito rin guys, oh. Ano sa man eh? Ay, ginoo ko. Hindi ko alam yan. Oy, ito Suzuki, oh. Ano ba to? Ah, generator. Ah, ano ba to? Uy, guys, pang ano, oh. Mahal, mahal pa siya. Generator. Generator ba niyo, eh? Kasi may saksakan, oh. Oh, generator. Para saksakan yata. Ayan. Ang dami. Yan, mga gamit talaga siya, guys, ng mga ano. Ito rin, oh. Pero di ba guys, meron na rin yan sa Pilipinas. Ayan, oh, mga ganyan. Ito yung gusto ko, oh, guys. Sa Pilipinas, oh. Talagang, ano, di mo na kailangan ng kalabaw. Murag pang-araro ba na siya? Mm-mm. Napay gamay nga sinso, oh. Ang cute nga sinso gamay siya, guys. Pamputod og mga kuan. Kahoy. Di ba? Ayan. Nako, kung marunong lang siguro ako magkumpuni ng mga bahay-bahay, guys. Ang daming mga tools, oh. Magagamit. Ayan. Parang ang, ano, <laughs> ay, may pangkamping pa, guys, oh. Oh, ayan. Mga pangkamping. Oh, kung ikaw ay manghuli ng palaka, ay managa ba? So, ayan. Ito, mga panggamit to sa mga pangisda, guys. Ito rin, oh. Walang kahirap-hirap.
Ayan, ayan si tatay. Mamingwit siguro din si tatay. Ito rin sana guys, ang ganda. Kung meron to sa Pilipinas, ang mura lang niya guys, oh. Hagdanan. Pero mura lang. Kaso sa Pilipinas, walang ganyan eh. Ah, meron yan sa Manila. Tingin ko sa Manila guys, meron. Ayan. Ayan, magpiano na lang daw siya guys. Naubos na yung perang binigay ko sa kanya. Giatay bataa. So, ayan. May mga tools sila dito. Pero wala man tayo nakitang ano, power, ano, ano bang tawag yun? Water pump. Naubusan siguro sila. Ano tong mga to? Wala tayong nakitang water pump guys. Ito, mga palaisdaan naman yan. Tapos ito, mga pang sirotso guys. Oh. Pang sirotso. Uy! Tips to Japan. Ito yung blade, oh. Pang ano yan? Ano ba to? Grass cutter ba to guys? Ah, parang pang ano ng wood. Ah, panghiwa sinig kahoy, uy. Uy, barato lang siya guys, oh. Barato lang. Ma mura lang siya guys. Ayan, oh. Ayan, oh. Ay! Katakot naman yan, oy. Wala tayong makita. Oh. Wala tayong nakitang water pump guys. So, yung mga nandito, yung mga pang ano tuloy ito. Uy, pang travel guys, oh. Mura lang din. Mura lang din siya guys, oh. Pang travel. Gamay ra siya. Ayan. Ang cute naman itong relo. Guys, ang ganda ng relo niya, oh. Oh, ang cute. Mura lang. Oh. Ang mura ng relo, guys. Pang fashion na relo, oh. Ito rin. Ano bang relo yan? Ang cute niya. Chinchang. Ano ba yung chinchang na yan? Ang ganda ng relo. Ito, mahilig ang asawa ko sa ganyan ng mga relo, guys, oh. Pero ang mura lang sa kanila dito.
Pero kung sa ibang, sa ibang shop ba yun guys, ang mahal niyang mga yan. O, kahit sabihin pa na parang luma siyang tignan. Pero maganda siya guys, lalo na yung isa oh, yung nandun, yung nine nine. Ang ganda. Oh, ito guys, meron tayo Petromax. Ayan oh, Petromax. Guys, tignan mo, ang ganda naman itong bag na to guys. Oh. Ang liit lang. Pang travel. <laughs> Ay, go.
はい。
<laughs> Ayun guys, tapos na kami. Ito lang yung nabili ko guys, yung pang-exercise na bola. Ayan. So, magbabawas tayo ng timbang. <laughs> Sarado na sila guys. So, ayan. <laughs>